Hello, good morning! Maulang umaga, mga friendship! Ay, naglalakbay tayo papuntang Bato Cave. Ito po ay matatagpuan sa San Pablo, Laguna. Ayan po, ang daming tao. Kami po ay naglalakad. Pasensya po at ito ay aking record lang. Mahirap na at tayo ay ma-CPR. Ayan nga. Ayan ang mga friendship. Papunta na po tayo sa kanilang spring na super, super lamig. Ayan. Enjoy the view po. Ayan po. Ibababa dyan sa may Bato Spring. Ito ay nung summer. Mga buwan ito ng May. Ayan guys, mga friendship. Pwede po kayo dyan pumunta at meron pong entrance fee dyan na 200 pesos each. Ayan. Sobrang daming tao, parang mga kabuti ang tao dyan sa dami kasi 'di ba nung summer sobrang init kaya ang daming nagtatampisaw. Ayan. Pumunta po kami dyan from Cavite to San Pablo, Laguna. Siguro mga ano din, 2 hours mahigit. Ayan. Sobrang ganda, no? Tsaka pag maligo ka dyan, asahan mong pag mahina-hina yung baga mo dyan, kailangan mo talagang malakas ang katawan kasi grabe sa sobrang lamig ng tubig, parang may yelo. Ayan. Ayun, oh. Kita nyo, parang wala ka nang place na mapaglangoyan kasi sa daming tao. Pumunta naman kami niyan sa kabila kasi marami po yan dyan. May sa unahan din na mga ano po, spring. Ayan. Enjoy lang kayong manood. At ako'y nagvo-voice record lang. Ayan, oh, tingnan niyo ang kanilang spring. Super lamig. Ayan, doon kami pupunta sa unahan yan. Ayan. Ayan. Super lamig kasi. Thank you for watching, mga friendship. Bye-bye.